Hi guys! Good morning! So guys, kani nga video kay dugay na kaayo ni diri naka-save sa akong phone, and then since gimingaw ko mag video video, so ako na lang ning gihimo ano og kanang voice over no, aron sad ma post nako ang video. Kay sayang sad no, ako gining gi effortan og video tas wala ma ma-post sa social media. So ani nga time guys, didto mi sa One Central Hotel sa may Imol dapit Cebu City ba. Kay naa mi giatinan nga special event guys. So marang diri na lang mi nagstay sa may One Central Hotel kay duol ra man siya ang ang venue nga among adtuan no. So as you can see guys, oh nice kaayo ang kanang view diri sa sunrise no. So mao to guys, before mi nag-prepare ani sa among self, na chika-chika sa mi diring dapita kay na-appreciate gyud namo ang kanang kanindot sa kalibutan ba no. Labi na kanang walay mga bati nga panghitabo sa kalibutan. So ma-appreciate gyud nimo. Sama ani nga kuan kaning sunrise no. Nice kay siya tan-awon. Naa gyud siya nakakuan sa among nakaatubang sa amo ang kwarto ba nga among gi-book no. And then guys, um ayan, happy kay mi diri nga time. Always man ming happy. <laughs> Pero lahi gyud ang feeling na kana bitang kanang at na-attach ka sa imong bana or partner no, kay naa gyud mo like what we called chemistry ba together. Charot. <laughs> Bitaw oy, kuan lang gyud mi diri na ay seryoso kay akong bana diri oh, sa akong gistorya. Balog nakasabot ba ni siya oy. Basta kay mao ra gyud to. <laughs> Actually guys, sayo gyud mi nakamata ani no. Kinahanglan gyud magsayo og mata kay ang event man gud nag-an mi ba sa oras kay na may time ang event. So um after namong chika-chika diri guys, nag nagadto mi sa kanang naa sila'y buffet man gud didto sa may One Central Hotel. Nanghimuta pa ang <laughs> person kay bag-o pa gyud kong mata ana gyud as in. Pero tan-awa bag-ong mata pero mm, <laughs> look fresh. <laughs> Bitaw guys, oy. Thank you for watching and don't forget to uh, like our video. Oh, diba? May pakis pa. <laughs> Bitaw guys, thank you. Bye-bye.